Good morning everyone! So for today's mini vlog, gusto ko lang po i-flex sa inyo kung paano pala tinatalian yung mga sipit ng alimasag sa probinsya. So as you can see, ito nga pala yung mister ko at nagtatali po siya ng sipit ng alimango. Ito po ay kakakuha pa lang nung nakaraang gabi at ang laki po nito, kaya sabi niya tatalian niya at sabi ko naman baka mamaya ay maipit, kaya sabi niya hindi at kabisado niya pa raw to dahil doon na siya lumaki sa province. As you can see, ito na po, tapos yung matalian yung sipit ng mga alimango or ng alimango na hawak niya. So nakaka-amaze dahil nakakatakot talaga yan pag hindi ka marunong. Pwedeng masipit ang mga daliri mo. At ito naman po yung dalawang gwapong-gwapo rin po na mga bilas ko sa probinsya. And nga po yung nakapula ay si Claire. Asawa po yan ni Ami na kapatid naman ng mister ko. So bali mga bilas ko to. At ito naman sa isa ay si Dennis na asawa naman ni Angga. So yung nasa kabilang side na yon. So ito yung si Dennis na sinasabi ko. Shoutout Dennis at thank you sa mga padala mo mga alimango at mga sugpo at saka mga hipon na padala nyo. So as you can see again, ayan, ang bibilis nila magtali ng alimango dahil linggo po to tinatalian at minamadali na po nila dahil uwi na rin po kami yan. So thank you, thank you guys sa pag-effort nyo, sa pag-help nyo na pag-prepare ng mga alimango na matalian. At see you soon guys, and thank you, thank you so much, and thank you guys, and God bless you all, and happy watching everyone, and please don't forget to subscribe, follow me, share and like ng mga vlog ko, and have a nice day everyone. Bye bye. Thank you, thank you, thank you so much.